So yun na nga mga tol, magluluto nga tayo ng adobo sa gata na panabong na manok. Kapag ganito ba naman ang pulutan ay siguradong makakarami ka ng tagay. Kaya nilinisan ko na nga itong manok na tinadtad natin kanina. Bale ito ay sambot nga pala galing sa sabungan. Nanalo kasi yung tropa natin kaya meron siya nito. Niready ko na nga rin itong mga aromatics kaya hiniwa ko na rin tong sibuyas. Pagkatapos ay sinunod na natin itong bawang. At binalatan ko na nga rin yung luya tapos hiniwa ko na rin. Hiniwa ko nga lang din siya ng maliliit para mas kumapit yung lasa ng ating luya. Tapos sinunod ko tong siling green at pagkatapos ay itong siling labuyo. At nung okay na nga yung aromatics natin ay papakuluan naman natin itong binigay sa atin na panabong na manok. So bali papakuluan lang natin yan, nilagyan ko lang yan ng tubig. Mga 3 hanggang 4 na basong tubig lang ang nilagay ko dyan hanggang umapaw lang siya dito sa mismong karne ng manok. Tapos tinakpan ko na lang hanggang sa kumulo. At nung kumulo na nga siya ay nilagyan ko na lang yan ng luya para mas mawala yung lansa ng ating karneng manok. Tinakpan ko nga lang ulit yan tapos pinakuluan ko hanggang sa mas lumambot pa ang karne ng manok natin na gagawin nating adobo sa gata. Pagkatapos nun ay kinuha ko na para mapalamig at hinugasan ko na rin yung karne niya para mas malinis ang lulutuin natin. Yan, kung makikita nyo ay hinuhugas-hugasan ko lang yan, pagkatapos ay pwede na natin yang lutuin. Nagpainit na nga ako ng kawali tapos nilagyan ko na ng mantika at iginisa na natin itong bawang. Pagkatapos nating magisa itong bawang ay isusunod ko naman ang sibuyas. Igigisa-gisa lang natin yan at pag nagisa na natin yung bawang at sibuyas, sinunod naman natin tong ilagay yung luya. Yan, para mas mawala yung lansa ng manok. Tapos ilagay naman natin tong manok. Isasangkutsa-sangkutsa lang natin yan. Tustahin lang natin ng konti tapos lagyan natin ng asin pampalasa at ng paminta. Nilagyan ko na rin pala yan ng toyo at saka ng pineapple juice pampalasa. Nilagyan ko rin ng isang sachet na oyster sauce at hinalo-halo lang natin yan para mas kumapit ang ating aromatics at mga pampalasang nilagay. Tapos nilagyan ko ng 4 na basong tubig at tatakpan lang natin yan hanggang sa kumulo. Nako, kung maaamoy nyo lang ay talagang solid na. At nung kumulo na nga ay nilagyan ko lang yan ng suka. Tapos syempre titikman natin kung okay na ang lasa. At nung okay na ay papakatihin lang natin yan at nilagyan ko na nga rin ng pineapple chunks. Hahalu-haluin lang natin yan hanggang sa matuyo yung pinakang tubig niya. At pag okay na ay pwede na nating lagyan ng gata. Bale 2 boteng gata nga lang ang nailagay natin dito, yung nabibili lang sa palengke. At nung okay na nga ay hindi muna natin tatakpan yan hanggang sa kumulo siya at maluto yung gata. At nung okay na, ikalat-kalat lang natin yan hanggang sa matuyuan ng sarsa at kumapit yung lasa sa pinakang karne ng manok. At syempre lalagyan din natin yan ng sili para may tamang sipa ng anghang at masarap ipulutan o kaya naman iulam sa kanin. Kung makikita nyo nga ay talaga namang napaka-solid. So paano mga tol, try nyo na. Kahit talo ng manok ay panalo naman ang lasa.